Ang story nito, ito yung dinala namin sa vet kasi nabulok yung tenga. Tapos, hindi man lang naka umepekto yung gamot sa kanya na dinala siya sa vet. Tapos, nung gumaling na siya, buong katawan niya pala mabaho. Tapos, nung gumaling na siya, umakyat siya doon sa may puno ng bayabas, natusok yung mata niya ng, natusok ang uh, beautiful eyes niya sa tinik ng kalamansi. Pero, alive and kicking pa rin. Be, show me your teeth, be. Ah. <laughs> Show me your teeth. <laughs> Ito si Maloyloy. Daming pangalan nito si Maloy, si Meloy. But the original name niya is Milo. Pero ginawa naming Maloy, Maloy, Loyloy, Meloy, Tampaloyloy.
Palaban na siya ba?
<laughs>
Palaban na siya.
Tapos, alam niyo ba kung ano pang istorya nito? Madami nito ito siyang story sa life niya. Pinapatay lang man niya yung, hinuhuli lang man niya yung mga ibon dito. Ilan na ang nahuli niya?
Apat.
Four na ang kanyang na huli at saka gi-chugi niya. Goy. Maliit lang ito siya pero mangtas ito. Hmm?
Palaban siya.
Kala nyo lang ha? Hmm? Kala nyo lang ha? <laughs> Ayun na siya, ayun na siya. May nakita siya, may nakita, may nakita. At ito